Ate Mary Ann kasama si Diana, yung sinasabing house and lot na binebenta sa kanila. Oh, ito yung sinasabi. Ito yung sinasabing 14,000. Katuwang sa bahay ni na Ate Mary Ann. Update namin kayo dito sa mag-iinang ito. Bless!
Bless na dali.
O dali, parang nagkahiyaan. Ilang linggo lang ako din nakakapunta rito, mag-isang linggo.
Bless na.
Bless, si Totoy Laki.
Bless.
Uy, nahiya na sa akin si Totoy Laki, oh.
Ay.
Nung nangyari dito.
Bless na. Bless ikaw.
Hello. O, ito. Ito si, anong pangalan nito?
Bless na. Si Lawrence J po.
Lawrence J. Ito si Diana. Hello, Diana.
Bless na.
Bless. Oh, magaling-galing na si Diana.
Opo.
Medyo ano na. Medyo blooming na. Oh, ayan, si Bunso. Hello, Bunso. Bless. Oh, natakot na rin.
Bless daw ikaw, bless. <laughs> Bless.
Bless. Ay, nakatawa. Uy, oh.
<laughs> Okay.
Kumusta ka, Ate Diana? Ate Diana. Ate Mary Ann. Andun si Aljor.
Okay naman po.
Aljor, kumusta ka, Aljor? Ha?
Yung aso.
Okay, okay. Asan yung isa? Asan yung isa?
Aba, alam mo yung aso.
Asan yung isa?
Ay, nandun.
Ha?
Nasa bundok po, may ginagawa lang po madali.
Ah, okay. Bilang ko na kasi itong mga anak mo eh, kaya alam ko may nawawalang isa nasa bundok.
Kaya po. <laughs> Opo. Nasa bundok po, may kinukuha lang.
Ah, okay. Mm.
Init.
Ito, naging mahiyain na to. Dati hindi ito mahiyain sa akin.
<laughs>
Oh, mag-iisang linggo pa lang akong di nagpakita rito eh. Mahiyain na, naalangan na si Tutoy Laki.
Dahil po nila nyug. Oh.
Oo. Ay, ano?
Kinuha po yan kanina.
O, saan galing to?
Diyan po sa binabantayan po namin.
Okay, magkano isa niya Ate Mary Ann?
Ano daw po yan? Per kilo na po naman ang ano.
Per kilo na.
Kaya lang po nagbaba. Nag 4 pesos daw po.
Magkano isang kilo?
Mura.
Mura.
Nagbaba po kahit po ang kupras.
Samantalang, kung bibilhin mo ito sa palengke, baka 20 pesos ang isa.
Yan pong ganyan. Pag binili mo po yan dyan, 15 pesos po.
Kaya nga sa palengke, 20 pesos yan.
Sa sentrong da.
Tapos po kukudkod pa.
Samantalang, ang isang kilo na ilang ganun? Na ilang piraso?
Yan pong isang, pag po malaki, isang kilo po mahigit. Isang kilo may 1/4.
Ay, yung ganito.
Opo.
Ah, ganun ba?
Ito.
Magkano? 4 pesos.
Opo.
Tapos bebenta ng 20, ano? Sa palengke.
Nagbaba po nung
Kawawa naman talaga yung mga magsasaka, no? Grabe.
Grabe talaga.
Kahit ano naman po ngayon, nagbaba.
Paano aasenso ang mga magsasaka natin? Imagine, yung isang niyog, bebenta mo to. Pag ito yung nag-isang kilo, ang benta nito, 4
Opo, nang
4 pesos.
pesos ang bili.
babawasan pa po yun.
Pero pag ibebenta mo, bibilhin mo to sa palengke, isa nito, 20 pesos.
Opo.
Ako, grabe, no?
Tapos babawasin pa po yan ng reseko, 2 kilo, 3.
May resiko pa. Sus ko po. Kaya maraming bata ngayon, pag tinanong mo kung ano ang gusto niyang pangarap, wala tayong marinig kahit isa na gusto nila maging magsasaka. Wala, wala.
Walang paratanin.
Walang nangangarap na gustong maging magsasaka kasi nga nakikita nila yung hirap ng buhay ng kanilang mga magulang bilang magsasaka.
Tama.
Bakit? Ba't nagtatago ka?
Nahihiya na si Diana. Bakit? Anong nangyari?
Ano po kasi, may napapabalita po kaya dito, kaya po yung mga anak ko parang takot po kasi meron pong ano po yung namumukpok nandito po sa baryo.
Namumukpok. Ah, parang nabalitaan ko na nga yan.
Opo, may napukpok po siya sa San Felipe.
San Felipe.
Yung kapag ka wala daw kaabog-abog, naglalakad, biglang pinupukpok.
Kahit po pag nagsusolo lang daw po ang bata sa sapa.
Nandiyan po yung kagabi ay.
Kasi 2 beses na pong may nangyari niyan dito.
Nandiyan po kagabi.
Oo, nasaan?
Estudyante daw po.
Nandiyan po sa may kubrahan.
Andyan lang po.
Sa may paliguan.
Dito ka, ano sabi mo, Aljur? Dito ka dito, may sinasabi si Aljur.
Kaya nga po hindi ko yung
Ano sabi mo, Aljur?
Nandiyan po sa may kubrahan yung namumukpok.
Ba't hindi isumbong sa pulis? Tagal ko na nababalitaan yan, Mark, di ba?
Wala naman pong
Kaya Ate Salvi, ganun din.
Oo.
nagagawa.
Ha?
Sabi daw po, patay na daw po. Eh, mas mabilis pa nga po sa aso ang takbo.
Hindi naman ako, ewan ko ba kung... Kasi lahat ng bagay, pag ginusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan.
Pag gabi daw po.
Tagal ko nang naririnig yan, na may ganyan ngang insidente na mga nangyaring ganyan.
Dapat
Isang tao lang naman yun. Ang daming, una, lahat ng barangay, may mga barangay pulis.
Opo.
Tapos may pulis tayo sa bayan. Bakit? Isang tao lang to. Eh matagal ko na nababalitaan yung sinasabing yan.
Ang kwento po kasi nung testigo pong nakakita, meron daw po yun, ano, ginagamit daw po.
Mm.
Pag nakahawak daw po dun sa ano, nawawala daw po. Yun ang kwento po nila.
<laughs> Diyan, parang kwentong ano yun.
Eh, hindi naman po kasi kami naniniwala kasi
Sino ngayon sa Cavite? Si pelikula ni Ramon Revilla?
yung agimat po.
Oo, parang si pelikula ni Ramon Revilla, no?
hindi naman po kasi kami naniniwala. Ang hinihingi po namin yung picture ng lalaki para po makapag-ingat kami.
Ah. Pag
Makilala nyo agad.
Opo, kasi
si Ramon Revilla, pag panood ko yun, bata pa ako no, elementary ako na, pagka naapak sa putik, nawawala.
Nardong Putik.
<laughs> Nardo putik.
yeah, <laughs> yun po ang kwentuhan, sabi din po ng mga bata na nahimasmasan.
Tayong maniwala sa mga kwentong yan, Ate Mary Ann.
Eh, ang sa amin man po, yung picture lang para po makilala namin at makapag-ingat po kami.
Ang importante, pagtulong-tulungan yan, ang mga barangay naman, may mga barangay pulis yan, Sa bayan, may mga pulis tayo.
Pag
Iisang tao lang naman yung gumagawa niyan. Bakit tumatagal pa yan? Bakit nagiging maraming biktima?
Diyan daw po, hinarabol din daw po yan, San Pascual.
Ha? Oh, tingnan mo na yan. Hmm.
Diyan daw po sa Tuaca.
Kaya nga, kaya nga, paikot-ikot lang dito sa mga kalapit barangay nyo lang.
Nandito lang po yun sa bundok.
Opo, kawawa nga po yung mga bata.
O, ba't hindi puntahan? Kilala naman na siguro, ba't hindi puntahan yung bahay niyan, yung pamilya niyan?
Wala po, nagkipaghiwalay daw po yung babae, kaya daw po yan nabaliw.
Ah, abaliw.
Dati po daw yan nakapgo, na
Ah, may kapansanan sa pag-iisip.
na-stress daw po kasi lahat daw po ng anak tinanggal.
Na-depress. So, depression. So, hiniwalayan ng pamilya na na-depress.
Nangapit bahay po yung babae. Opo.
Okay. So, sa galit niya siguro, doon sa asawa niya, binabaling niya sa iba.
Binabaling niya po sa ano, babae lang.
Puro babae.
Sa puro po babae.
Diyos ko, kawawa.
Ah, nagalit siya.
Ito daw pong nadamay lang na 5 taon, kasama daw po kasi nung estudyanteng maliligo ng umaga.
5 years old na babae sa dito lang.
Doon po sa San Felipe.
Pinukpok, pinukpok.
Opo, ito daw pong ganto basag nung bata.
Oo.
Nakita po ni ano ni naghingi po ng tulong.
Ah,
Nung nag-attend po kami ng meeting.
Kaya pala takot na takot siya.
okay. Kaya takot si...
Opo, kasi nakita niya po yung video nung pinapanood po kasi ni Kapitan. Nakita niya po yung video ng bata.
Ay, mali yun naman doon. Hindi dapat pinakita yun ni Kapitan sa mga bata.
Makakata.
Kasi matutruma yung mga bata. Tingnan mo na si Diana.
Kaya po ito, <laughs> hindi nalapit.
Takot na sa akin si Diana.
<laughs>
Gulat ako kay Diana. Dati malapit na yun sa akin eh. Sumasalubong na yun pag dumadating ako eh.
Takot na po na.
Nagsasalubong yan si Diana. Kahit ito, si Totoy Laki. Sumasalubong to. Ito. Si Lorena.
Grabe po kaya.
Ngayon, nagulat akong bigla sa mga anak mo.
3 beses na po kasi ang pangyayari dito sa baryo.
O, yun pala ang dahilan kung bakit parang nakakaramdam ako ng kakaiba na itong mga anak ni Ate Mary Ann.
Opo. Mga kahit po kung sino.
Dati po nalapit. Na-bless
Natatakot na sa akin.
Ngayon po hindi na at gawa nga po niya na tatakot po sila.
So yun pala ang dahilan.
Oh.
Akala ko tuloy, bakit parang takot na sa akin tong mga batang ito?
Ay, hindi po.
Yung pala, okay, na-instructionan mo sila, mga bata.
Hindi ko po yan pinalalabas pati. Dito lang. Opo, marunong man po yan.
Tama yun, tama yun.
Pag naalis po ako, naanuhan ko po yan mga yan.
Tama yun, tama yun, Ate Mary Ann. Para na rin sa kaligtasan nila.
Bakit? Hindi mo kilala?
Hmm?
Hindi mo sila kilala?
Nagkatruma yung bata, di ba? Na makapanood, dapat hindi pinanood yun eh.
Hindi po talaga yun.
Oh, dapat hindi pinanood yun, Ate Mary Ann.
Saka nagdyan man po itong bata po talaga, dinala din po dyan sa eskwelahan po.
Pinakita yung bata na pinukpok sa ulo, nabasag yung ulo.
Kawawa po talaga.
Tapos nakita ng mga bata, nakita ni Ate Diana.
Kawawang kawawa. Kasama ko po ito ay isang beses.
Ay nako, Diyos ko.
Di ko man po akalain na mapunta sila doon.
Mali yun. Maling-mali yun. Maling-mali yun.
Dapat po hindi na lang ano.
Dapat hindi pinakita yun. Ganong mga pangyayari.
Kaya sabi po nito, Mama, hindi ako lalapit sa mga ano, matatanda.
Oo. Kaya pala.
Sabi ko, hindi man lahat.
Kaya pala. Dati lumalapit to sa akin mga to eh.
<laughs>
Nasa lubong to sa akin. Pag dumadating ako, mga nakangiti na to. Pero ngayon parang tingin ko para akong aswang na lumalapit.
Ang <laughs>
Takot, takot sila. Parang ayaw nilang lumapit.
Kahit po mga ano dyan, mga kabataan po dyan na nag-aaral, takot na rin po.
Yun pala yun. Takot na rin. So, walang naglalayas sa gabi sa kalsada.
Wala po.
O eh,
Kahit po kagabi, sobra pong ingay ng mga aso, yun po ang kinatatakutan nila.
at least eh, nagkaroon din ng takot yung mga bata. So, walang tambay-tambay sa kalsada sa gabi.
Wala po.
Kaya nga lamang siyempre, dapat yung mga barangay pulis natin nagro-ronda sila.
Nagroronda man po ang problema, isang area man lang po sila.
Oh.
Sama-sama pa po sila.
Para yung doon sa kilala kong barangay, uso ang nakawan. Yung mga barangay pulis nagro-ronda sabay-sabay, mga nakamurutor.
Kaya nga po, wala din.
Nagre-revolusyon ng motor. Eh anong mahuhuli mo magnanakaw doon? Sabay-sabay yung mga tanod na sa kalsada nagro-ronda.
Dapat ano po.
Kung
Yung mga motor nila nire-revolusyon.
hindi po, saka kung talaga pong priority nila ang kabataan, aagapan po tulos nila na walang
Tahulan yung mga aso. O, eh. <laughs>
Dapat nawala na mabiktima.
masaktan. Opo, at kawawang kawawa
Oo nga.
Dapat huli na sana yun.
po. Saka may eskwela na naman po, paano makaka-eskwela ang mga bata?
Yeah, tama.
Lalo po ito, maireskwela na.
Natatakot.
Wala na po ako niya magagawa,
Natatakot ano, Ate Marian.
Hindi lang ata
Tama.
babantayan ko sila.
gabi umaatake.
Sasamahan mo sila sa school.
Opo.
Kaya pala ayaw talaga nila dun sa bundok, ano?
Lagi daw po kasi nasa bundok itong ano.
Oo. Ah, kaya pala.
Kuya Aljuro, lagi pong nasa bundok daw ito nakatago.
Kaya tama naman si Diana, ayaw niya dun sa bundok. Yung pala may dahilan.
Ayaw niya po talaga kahit pag tindog pa lang po nung anong yun, nag-iiling na po talaga ito.
Ayaw niya. Okay.
Mas gusto niya pa daw po dito.
Sa ganitong lugar.
May
Ayos mo shirt niya,
Lang tayo, ha?
Apo.
ate. Ayos mo shirt niya, baba mo.
Punta muna tayo dun sa ano, 'di ba may istorya ka sa akin noon na may binebenta sa iyo na magkano 'yon?
Apo.
14,000 pesos na house and lot ba 'yon?
14,000 po. Opo.
Pero yung bahay sira na.
Sira po siya, i-renovate po.
I-repair lang ng konti. Oo, may mga materyales pa naman tayo, ano?
Opo. Opo.
Okay, okay.
Pwede naman pong
Tara, puntahan natin Ate Mary Ann para makita natin yung bahay.
masama ka.
Baka sakto na yon para sa inyo, no?
Opo.
Nagulat nga ako sa mura naman yata yung house and lot. Yung pala, sira na yung bahay.
Sira na po siya, i-repair na lang.
I-repair na lang. Okay, may mga materyales naman tayo, ano?
Panibago na lang pong mga ano. Opo.
Okay, sige, sige. Tara.
Ano? Dali.
Pasensya na kayo dyan sa sasakyan namin, ha?
<laughs> Ayos lang po yan.
Medyo sikip tayo dyan sa hauler.
<laughs> Ay, huwag yung kinilas mo. Ano yung kinilas mo?
Ayan. Dito na tayo.
Ayun, ayun, oh. Dali.
Yan po mga katuwang, Susong Dalaga ang tawag dyan. Dito sila sa paanan ng bundok na yan. Bundok ng Susong Dalaga. Bandong ka na sa loob. Dito kami sa tagiliran ni Mark. Ni Ate Mary Ann, kasama si Diana, yung sinasabing house and lot na binebenta sa kanila.
Tingnan natin kung totoo yung 14,000 na yun, house and lot. Nakakagulat lang. Pero syempre, dahil nga siguro sa lugar na ito, eh, malayo, bundok, no? Kaya mura. Pero yung bahay daw kasi, eh, sira-sira na. I-repair na lang. Marami pa naman kaming materyales na magagamit. Mega love shoutout nga pala kay Ma'am Sabet Red ng USA. Mega love shoutout din kay Ma'am Fe Gayas Brazil of Canada. Kay Ma'am, kay Lola Jet, ayan. Lola Jet of USA. At sa iba pa nating katuwang and kaagapay abroad. Mega love shoutout po. Ang oras na ba? Ha?
Po tayo dito, oh.
Alas 12 na pala. Ang bilis naman ng oras natin.
Dito po tayo.
Alas 12 na pala. Bilis maglakad ni Ate Marian and Diana. Ah, ito. Ito yung sinasabi.
Madi, iyon na ini. Iyon na ito, ano. Ay, si parin din. Ay, maano.
Ito yung sinasabing 14,000. Ah, siraan na.
Okay na po sana, i-renovate na lang siya.
Ha?
Okay na po sana siya, i-renovate na lang.
I-renovate na lang.
Kasi, ano din naman po, matagal na daw po kasi ito. Kasi naman po mabakantihan daw.
Ah, nawalang. Kaya nga.
Pero sa amin po, okay na po ito. Basta may kapitbahay.
Oo, marami ka.
Kasi malapit naman po sa kuryente, tas sa tubig.
Una, malapit sa eskwelahan.
Diyan lang po, o dadaan po dyan, eskwelahan na po.
Kaya nga. Kaya nga, di mahirapan yung mga anak mo.
Opo, hindi malayo.
Compare dun sa dating plano nating pagtayuan sa bundok, grabing layo.
Malayo po, putik pa.
So okay to kay Diana. Di ba, Diana?
Okay po sa kanya to. Okay to sa'yo, bibi?
Malapit lang sa school, ano?
May mga kalaro ka pati, ano?
Oo. So ito, sira-sira na nga lang, 14,000.
Opo.
Kunting repair lang naman to. Ay, hindi.
Opo.
Ay, sabagay, marami pa naman tayong materyales.
Marami po. Mas maganda pa po yung mga ano din.
Oo nga. Ay, okay pa to. Okay pa pala to, Ate Mary Ann. Oo. Yung bubong, okay pa naman, ano?
Opo.
Dito po medyo ano na.
Ay, yung anahaw.
Anahaw. Tapos muna.
Anahaw. Oo. Sayang, malaki-laki sana to, ano?
Opo.
Marami pa naman materyales. Pwede itong magawa agad.
Ang importante sa inyo na yung lugar, di ba, Ate Mary Ann?
Opo.
May kapitbahay po sila.
Importante, sarili nyo ng bahay.
Opo.
Hindi na kayo palipat-lipat, di ba?
Mapepermanente na po kaming ano, bahay.
Oo. Hindi na kayo NPA.
Hindi na po.
Hindi na kayo no permanent address, no?
<laughs> Opo, kasi palipat-lipat po, kawawa yung mga bata.
Nakailan lipat na kayo?
Bali, mahigit 10 lipat na po.
10 lipat na.
Pigmumura lang po kami kasi pag may tanim na po, paalisin na kami. Buti nga po yun dun sa area namin, napagkatiwalaan man po kami.
Pero yung lugar nyo naman na yun, di naman kayo na ngayon pinaalis.
Hindi po.
Yung may-ari no, bagong may-ari na nakabili, pwede daw kayo magtanim-tanim doon.
Ang bait po.
Pwede kayo magtanim doon.
Opo, pinuntahan po kami personal.
Okay. Ha?
Ang usapan po doon, pwede magtanim po doon. Pero sa pagtira po, ayaw po nila ng gano'n kasi may gagawin po sila doon. Eh.
Ah, okay. So dito kayo titira.
Dito po kami, pabalik-balik lang po doon.
Okay. Ate Mary Ann, baka next week bumalik ako sa iyo dito, ano?
Opo.
14,000, no?
Opo.
No. Para dito sa bahay na to, ano?
Opo.
Para at least sarili nyo na.
Opo.
At yung mga anak mo makapag-aral na.
Po siya.
Kaya, ay, di ganun lang.
Opo.
Tining na lang natin, Ate Mary Ann. At kung sa kasakali, alis na tayo, ha. Pinuntahan lang natin to para masigurado natin yung sinasabi mong house and lot na binebenta sa inyo na 14,000 pesos. Ito na pala yun, ano?
Opo.
Ito na pala yun.
Ay, sabihin lang po ko, maraming salamat po doon kay Ma'am Pe.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa kay Kumare po.
Kumari natin yun.
Opo.
Ninang nito ni Diana Fe.
<laughs> Ninang po ni Diana P. Diana P na po siya, hindi na siya Diana Rose.
Diana Fe, oo. Oo. So wala ka ng utang ngayon.
Wala na po.
Ay, okay.
Nakaraos na po.
Nakalaos na rin.
Kaya, sabi niya lang nito po sa akin, "Mama, bakit binago mo? Dapat Rose." Sabi ko, yun kasi sabi ni Ninang mo.
Oh, Diana Fe.
Diana Picaco.
Oo. Mm.
Hindi daw po siya si Diana P. Siya da si Yang Yang. <laughs> Hindi nga, Mama.
<laughs> Okay.
Diana P. Sino yun? Sabi ko, kapangalan mo si Ninang mo.
Tapos, Ate Mary Ann, napa-enroll mo na sila, mga bata.
Oo na po. Kaya lang po, ano, ang birth certificate po, in process pa po.
Okay.
Medyo matagal.
Eh, ano daw po ay, sabi po nung ano sa akin sa munisipyo, hiningi po sa akin yung baptismal, papasa ko pa lang po.
Ah, okay. Pero on process naman na.
Opo, on process na po siya.
Okay naman na sa school.
Okay na po. Ayaw lang pong pumasok nito.
Okay. Okay, very good, very good.
Ayaw niya daw pong pumasok.
So, okay. So tara na, Mark.
Opo.
Okay na, anong oras na?
12, 10.
Maglalakad pa tayo.
Opo.
Diyos ko.
Malayo pa po yung biyahe natin pa.
Kaya si Ivan namumutla na, oh.
Gutom na gutom na yata ito.
Mainit na jacket po pati.
Oh, ako nga oh, naka long sleeve din kasi kanina nakamotor ako mga katuwang.
Opo.
Ang ginawa namin ito ni Mark, iniwan namin ni Ivan yung motor namin doon sa gasolinahan.
Gasolina.
Sumakay lang kami sa hauler niya. Kaya kung mapapansin niyo po, nakapang motor kami.
Para hindi
Ako naka-jacket ako eh. Naka-switch, siya naman naka-jacket din. Kaya mainit sa katawan.
Oh.
<laughs> Buti si Mark at nakapolong mapresko.
Nakapolo po.
Kaya talo mo kami doon, Mark. Kaya si Ivan no, kanina pa parang namumutla na.
Inom ka tubig.
Gutom, gutom, pagod at init.
<laughs> May tubig ka, hindi ka nag-iinom.
O yung akin yun ha. O, huwag ka magkamali ka ng... <laughs> Tara na, tara na, gugo na tayo.
Opo.
Ito na. Ayun. Mega love shout out kay Lola Jet of USA. Ayun, marami silang kapitbahay dito oh. Kaya okay dito sa kanila. Tapos doon sa lugar nila, pwede naman daw silang magtanim. Sabi nung bagong may-ari nung lupa na doon. Hatid lang namin mga katuwang itong mag-ina ni Ate Mary Ann dun sa lugar nila, sa bahay nila. Malaking tulong sa pamilyang ito ni Ate Mary Ann yung bahay na yun kapag ka nabili po natin 14,000 pesos lamang mga katuwang. Pero may mga repair na gagawin. Tingin ko naman sakto naman yung mga materyales na nabili po natin nung una. Nabili po natin yung mga kahoy sa bundok, no? Ang kailangan lang po natin yung bubong. Kailangan po natin ng pambubong. O mas maganda doon, pawid na lang din o yero. Yun ang wala natin yung pambubong.
Parang yung anak ko din.
Ay, tara, tara na.
Talong. Jesus, magian.
Tara, tara. Ay, tara tayo. O, di paano?
Ang ganda ano.
Ha?
Arani sa kawatan ng tubig ano.
Ay, maganda doon. Maraming kapitbahay.
Opo.
Hindi matatakot ang mga anak mo. Hindi tulad doon sa dating plano natin pagtirikan nyo ng bahay, no?
Mara, mara. Opo.
Nasa bundok. Pero yun, ay maraming kapitbahay. Kaya very good yun. Okay, so pagbalik namin dito, sana mabili na namin, ha?
Opo.
Oh, mega love shoutout nga pala kay Lola Jet. Okay, diyan may ito, pambili niyo ng ano, ulam niyo, ha?
Ay, ayo po.
O, alis na kami at gutom na tong si Ivan.
Salamat po. Opo. <laughs>
Maputla na.
Ah, Mark, asan na si Ivan?
<laughs>
Oh, putla.
Halata po.
Paputla na.
Opo.
Ang bilis naman ng oras, Mark, no?
Tapos po naka-jacket pa.
Opo, mga 12:30 na po.
Oo nga, naka-jacket. Nakamotor kasi kami.
Ay,
Iniwan lang namin yung motor namin dun sa gas station.
kaya po taka ako, bakit po kayo naka-jacket ang init?
Kaya nga, ako naka-hauler siya eh.
Bakit po si Kuya Mark nakapulo? <laughs>
Kaya nakisakay kami sa hauler niya. Yung motor namin, iniwan namin sa gas station.
Hindi, pag sa... Nandun sa gasolinahan.
Ah, kaya po pala.
Oo. Kasi mainit talaga, sobrang init.
Ay,
Oh, makatipid sa
Para makatipid sa gas.
opo.
gas, correct. Mahal na ng gasolina.
Mahal po ng gasolina na ay.
Sobra. Kaya kung isang sasakyan lang, makakatipid-tipid, ano?
Tipid po. Opo. Ang ganda doon.
O, sige Ate Marian, ha?
Ang ganda.
Ha? Alis na kami, ha?
Yes.
Ingat kayo.
Bye-bye na na. Kayo po, ingat din po.
O, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na na.
O, bye-bye na, ha?
Bye-bye.
Okay. Aljor.
Tinitingnan niya si Kuya Bar niyo, Kuya Mark.
O, bye-bye, bye-bye.
Bakit?
Ah, si Ivan.
<laughs> Tinitingnan niya po. <laughs>
Oo. Bagong mukha niya to. Bagong mukha.
Kaya po hindi siya naimik.
Ah, tinitingnan niya yung
Ano po siya at siyempre po baga sunod niyo pong ano si Kuya Mark po.
kaya nga. Kaya nga.
Kaya po nagtataka siya.
Baka sa sunod, sama na namin si Madam Reyna.
<laughs> Ang hinahanap po niyan si Madam Rina.
Madam Reyna. Ah, sige. May problema yun si Madam Reyna.
Yun po baga ang ka-vibes niya.
Mabigat ang problema nun ngayon ni Madam Reyna.
<laughs> Ay, ano po.
Naawa nga kami.
<laughs>
Iniisip namin kung paano matulungan yun ngayon si Madam Reyna. Sobra kami naawa doon na Mark ngayon, no? Kawawa naman. Kaya hindi natin nakakasama ngayon eh, si Madam Reyna.
Namimiss na po niya si Madam Rina.
Dahil may mabigat na problema yon si Madam Reyna ngayon. Sana gumaling na si Madam Reyna. Alis na kami, ha?
Sige po.
Okay, okay.
Ingat po kayo pag-uwi.
Oo.
Bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs>
Huwag ka mahiya sa akin. Huwag ka mahiya sa akin.
Tawa si Bunso.
Uy, bye-bye. Oh.
Tara na.
Ay, sige po, ingat po.
Ate Marian, ha? At yung utang mo na 1,500, tsaka yung 3,000, okay na, ha?
Okay po.
Okay.
Sige po.
Okay. Oh.
Salamat po.
Si Ma'am Fe.
Ma'am Pe.
Ayan, si Ninang ni Diana Fe.
Salamat po kay Ma'am Pe sa kumari ko. <laughs> Kay Ninang po ni Diana. Nakaraos na po kami.
Sige na.
<laughs> Sige po.
Sunod na lang natin yung rehistro.
Opo.
Okay.
Sige po.
Para kasi yun on process naman, okay naman sa DepEd sa ano sa eskwelahan, ano?
Opo. Opo. Opo.
Okay, sige.
Sige po, ingat po.
Sana pagbalik ko may dala din akong gamit para sa eskwela sa mga anak mo, ha?
Sige po. Opo.
Okay, sige, sige. Bye-bye.
Salamat po.
Bye-bye.
Ingat po.
Diana Fe, bye-bye.
Bye-bye daw. Ano, bakit?
<laughs> Ana. Oh, thank you.
Kayo.
Alas 12:30 na po mga katuwang. Grabing init, no? Kaya yung cellphone natin, oh, nagkukurap na. Mag-aalauna na nga pala eh. Sa sobrang init, oh. Mag-aalauna na. Nagkukurap na yung ating cellphone. Pag naiinit po, kala namin naka-video yung pala hindi. Ganun talaga pag cellphone mo eh, yung mumurahin lang. <laughs> Di ba, Mark? Pag ang cellphone mo yung mumurahin lang, ganito yon, ano?
Mabilis na po mapuno.
Pag konting video lang, napupuno na.
Nagkukurap na po.
Ay, sobrang init.
Lungkot naman ako, Mark, sa nangyari kay ano, sa interview ni Kuya Val kay Tatay Jaime, no?
Opo.
Nakapanghina, nakakadismaya yun. Yung pagsisinungaling niya. Na grabe, ano? Pero anyway, naunawaan din naman natin siya, si Tatay Jaime, kung bakit niya ginawa yun. Siguro kailangan niyang magpaawa ng todo-todo kay Kuya Val. Kasi compare nga naman sa atin, di baling tayo ang mawala sa kanya. Small YouTuber lang tayo. Compare doon sa big time YouTuber, hindi natin kakayanin yung maibibigay ni Kuya Val kumpara sa maibibigay natin na barya-barya lang, no?
Pero pasalamat na din po tayo na bisita po siya ulit ni Kuya Val.
Ay, yes. Oo, siyempre.
Na may monthly po siya matatanggap.
Yes, oo, may monthly na siya.
At least hindi na rin po tayo mangangamba na wala sila po makakain.
Tama, tama. Correct. Siguradong may makakain na siya. Narinig ko din yun eh. Nagpromise sa kanila ni Kuya Val, no? Nabibigyan na sila ng buwang-buwang ayuda na bigas, no?
Ayuda. Ayan, salamat kay Kuya Val Santos Matubang.
So hindi na tayo matatakot, mangangamba na wala na silang kakainin, no?
Apo, apo.
Okay, so kahit hindi tayo makapunta, andyan, hindi sila magugutom, andun si Kuya Val.
Nandiyan po si Kuya Val, nakasuporta.
Okay. Kaya nga lamang binanggit ko, nadidismaya ako doon sa mga sinasabi ni Tatay Jaime doon sa interview sa kanya ni Kuya Val, no? Pero naunawaan ko siya kung bakit niya ginawa yun. Tara.